So dahil nga po sa sobra pong layo po madam ang aming napuntahan, ay ito na po ang pinakamalayong napuntahan po namin madam, no. So tumirik po ang aming pong e-trike at sasakyan at ito po madam ay nasunog po yan siya. Kaya yan po ang papalitan po yan madam. Nasunog po yan. Para po yan dyan po sa makina po ng e-trike po madam. So ayan po sir, andito po kami ngayon sa N W O sir. Ayan na pa yung ano, ito po yung mga N W O sir. Oh. Dito po kami ngayon magpapagawa sir. Ito po yan sir sa Letran. Sa Letran to. Ayan. Ayan sir, oh, andito po kami sa may Letran to, sa Savemore. Andito po kami sa Inwaw. So ayan po sir. Hmm. Kaya pinagawa mo muna namin yung e-bike madam dahil nga po ah, nag ah, uminit po yung e-bike, tumirik po yung aming e-bike po madam no, dahil nga po napapagawa po kami dito po ngayon sa may Inwaw. Kasi nga ganito po ang sasakyan ko madam, Inwaw. So ayan po.